Sa mahigit 1,000 taon, ang mga samurai ay naging simbolo ng karangalan, katapatan at kagitingan sa Japan. Sila ay hindi lamang mandirigma, kundi mga tagapagtanggol ng kanilang mga Panginoon at kanilang mga sinumpaang tungkulin. Ang kanilang kasaysayan ay isang salamin ng politika, kultura at pilosopiya ng bansang Japan na hanggang ngayon ay nagbibigay ng mahalagang aral sa modernong panahon. Noong ika-8 siglo, nagsimulang mabuo ang isang uri ng mandirigma na kilala bilang samurai. Sa panahong iyon, ang Japan ay nasa ilalim ng pamumuno ng Imperyong Yamato at unti-unting nagkaroon ng mga lokal na pinuno na may sariling mga hukbo upang maprotektahan ang kanilang mga teritoryo. Sa paglipas ng mga siglo, ang mga mandirigmang ito ay nag-organisa sa ilalim ng mga malalakas na daimyo o Panginoong Pyudal na nagtataglay ng kapangyarihan sa kani-kanilang mga rehiyon. Ang mga samurai ay binuo upang maging tapat na mga tagapagtanggol ng kanilang mga Panginoon. Kilala sila sa kanilang katangi-tanging mga sandata tulad ng katana o mahabang espada at wakizashi na maikling espada. Ngunit higit pa sa kanilang mga sandata, ang kanilang mga prinsipyo ay nakasandig sa Bushido o ang daan ng mandirigma, isang kodigo ng karangalan na nagbibigay diin sa katapatan, tapang, kagandahang asal, paggalang at pagpapakumbaba. Mula ika-15 hanggang ika-17 siglo, ang Japan ay nabalot sa kaguluhan sa tinatawag na Sengoku Jidai o panahon na naglalaban ng estado. Ang mga daimyo ay naglalaban-laban upang magkaroon ng kapangyarihan sa buong bansa. Sa panahong ito, ang mga samurai ay naging pangunahing puwersa sa mga labanang militar. Isa sa mga kilalang samurai noong panahong ito ay si Oda Nobunaga na may ambisyon na pag-isahin ang Japan. Sinundan siya ni Toyotomi Hideyoshi na nagtagumpay sa paglupig sa karamihan ng mga nag-aklas na daimyo. Ngunit ang tunay na tagumpay sa pagpapapayapa sa buong Japan ay naganap sa ilalim ni Tokugawa Ieyasu na nagtatag ng shogunate ng Tokugawa noong 1603. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang Japan ay nakaranas ng mahigit 2 siglo ng kapayapaan at kaayusan na tinatawag na Edo Period. Sa pagpasok ng mga kanluranin sa Japan noong kalagitnaan ng ika-19 na siglo, partikular na noong pagbubukas ng bansa sa ilalim ng Treaty of Kanagawa noong 1854, unti-unting nagbago ang kalakaran sa Japan. Ang modernisasyon at pagsasailalim ng Japan sa Meiji Restoration noong 1868 ay nagtulak sa pagbuwag ng shogunate at pagpapalit ng isang modernong hukbo na nagpatalsik sa mga tradisyonal na samurai.
Ang Hitori Edict of 1876 ay nagbawal sa pagsusuot ng espada sa publiko maliban na lamang sa mga piling opisyal ng gobyerno. Sa ganitong paraan, unti-unting naglaho ang samurai bilang isang uri ng mandirigma. Ngunit ang kanilang mga prinsipyo ay nananatiling buhay sa kultura ng Japan. Bagamat ang mga samurai ay hindi na umiiral sa tradisyonal na anyo, ang kanilang mga aral at prinsipyo ay nagbigay inspirasyon sa kasalukuyang panahon. Ang Bushido ay nagtuturo ng katapatan, disiplina at dedikasyon sa isang tungkulin. Mga katangian na maaaring iangkop sa anumang uri ng gawain sa modernong mundo. Ang kanilang pagpapahalaga sa dangal at pananagutan ay maaaring maging gabay ng mga lider, propesyonal at maging mga pangkaraniwang tao. Ang kanilang kasaysayan ay nagbibigay din ng inspirasyon sa larangan ng sining, literatura, pelikula at maging sa negosyo. Ang prinsipyo ng Kaizen o patuloy na pagpapabuti ay may ugat din sa kanilang pilosopiya ng pagiging mahusay sa lahat ng aspeto ng buhay. Ang mga samurai ay hindi lamang mga mandirigma ng nakaraan. Sila ay mga simbolo ng kultura, pilosopiya at pagkakakilanlan ng Japan. Ang kanilang mga aral ay nagpapakita na ang tunay na kapangyarihan ay hindi lamang nasusukat sa lakas at kasanayan sa labanan, kundi sa pagiging tapat, marangal at makatarungan. Ang kanilang pamana ay nagsisilbing inspirasyon para sa mga tao sa buong mundo upang itaguyod ang mga halaga ng karangalan at integridad sa kanilang sariling buhay.